Sa bawat sulok ng lalawigan may batang nangangarap, hindi ng isang marangyang buhay, kundi ng pagkakataong makapag-aral. Hindi naging hadlang ang kahirapan para mangarap at para sa maraming estudyante rito sa Occidental Mindoro, isang programa ang nagsilbing tulay patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa pangunguna ni Governor Ed Gadiano, inilunsad nito ang scholarship, training programs at para sa mga katutubong Pilipino at mga residente ng lalawigan. Layunin ng programa na suportahan ang matrikula ng mga estudyanteng pumapasok sa kolehiyo at unibersidad, pribado man o pampublikong paaralan. Nagpapaabot rin ng pamahalaan ng allowance na sapat para sa pamasahe, pagkain at iba pang personal na pangangailangan ng isang estudyante. Isa sa mga prioridad ng naturang programa ang mga katutubong Mangyan o Indigenous People o IPs. Sa ilalim nito, mahigit 250 na katutubo na ang nabigyan ng scholarship. 4,000 naman ang mga bilang ng mga active scholarships. Ayon kay PYDO Executive Assistant Fort Rexel Toscano, sa ilalim ng pamumuno ni Governor Eduardo O. Ed Gadiano, iba't ibang mga programa na ang nailunsad nito para sa mga residente ng lalawigan.
Kasi yung saklaw ng priority ni Gov, gusto niya maayos yung facilities, yung infrastructures when it comes to education, especially those public schools na lalo yung mga IP community. Gusto niya nai-ensure na kung ano yung meron nandito sa bayan, nai-enjoy din ng mga mag-aaral na nasa IP community. Kaya priority niya talaga yung maayos na infrastructure facilities ng public schools. Also, yung deployment ng mga locally paid teachers, yun ay mga locally funded po. Ino-augment niya po yung manpower ni DepEd when it comes to teaching personnel. Kasi meron po tayong mga far-flung areas po na school, kulang po ang mga teachers. Kami po ay nag-allocate ng mga locally hired teachers para sa kanila. Also, yung mga training programs para sa mga teachers funded under ng Special Education Fund such as research, participation sa national events na non-academic, pinupondohan din siya under ng SEP, procurement ng IT equipment para sa mga public schools kasama siya. So, yun po ang mga priority ni Gov when it comes to education. On top of that, meron din kami mga scholarship program na ina-administer po under ng Provincial Youth Development, under din po ng Office ni Gov.
Dahil naman sa kakulangan ng mga medical practitioners sa lalawigan, ang ongoing educational program ay inilunsad para suportahan ang mga medical students.
Province, talagang kulang po ng mga medical practitioners yung mga hospital natin. So para po mapataas yung mga bilang ng medical practitioner, nag-open po siya ng program Na in the long run ay magbe-benefit po ang province. Ito nga po yung medical education program po natin para sa mga nagdo-doctor na worth 100,000. Once po na ma-onboard sila sa program, like for example, first year sila, hanggang makagraduate po, scholar namin sila. At ang equivalent po ng return service nila, kung na-enjoy po nila yung apat na grant, 4 years po silang magre-return service. 1:1 po ang equivalent niya.
Sinisigurado naman ni Governor Gadiano na may sapat na budget ang pamahalaan para rito. 6,000 ang allowance na ibinibigay para sa mga college students at 3,000 naman para sa mga senior high. Bukod pa ang 10,000 na ibinibigay para sa karagdagang matrikula ng mga medical students.
Talagang nakasure na mayroong naka-allot na budget para doon. Noong nakaraan lang, nagkaroon kami ng budget call na for next year. So, ibig sabihin, July 3, nagka-budget call na ako for next year. Ganun kahaba, 6 months yung <laughs> preparation namin, di ba?
Personal rin na binibisita ni Gadiano ang mga paaralan sa Occidental Mindoro. Isa na rito ang Ipol Elementary School, Paluan Central School Annex sa bayan ng Paluan at Batasan Elementary School sa bayan ng San Jose. Bilang bahagi ng kanyang patuloy na adhikain na suportahan ang mga pangangailangan ng mga pampublikong paaralan sa lalawigan.
Napaka nakakataba ng puso. Actually, matagal na rin ako sa serbisyo as a school head. This is the very first time na nabisita kami ng isa sa pinakamataas na opisyal ng lalawigan. And napakaswerte namin talaga. And we are so thankful for that. At proven naman po, ako po personally, talagang wala akong inilapit sa gobernador na para sa school na hindi niya napagbigyan. Everything. Gob, salamat po sa walang sawang pagtulong sa aming mga paaralan, sa aming mga estudyante. Alam niyo po naman ginagawa namin to have a better learning outcomes para mas mapabuti yung pag-aaral ng ating mga mag-aaral.
Sa lumalaking bilang ng mga nakapagtapos bawat taon, makikita ang epekto nito kung dati-rati ang mga bata ay napipilitan magsaka at mangisda upang makapag-aral, ngayon ay may programang nagbukas pinto para sila ay muling mangarap. Isang patunay na malawak na ang sakop ng programa na umaabot na rin sa mga remote barangays at IP communities na dati walang sapat na representasyon sa larangan ng mga matataas na edukasyon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang salitang iskolar ay hindi na lamang sa piling iilan, kundi bawat sa Mindoreñong naniniwala, nangangarap at nagsusumikap. Mula rito sa Occidental Mindoro para sa Eurotv News, ako si Graciela Corazon, sumasaludo sa bawat Pilipino.